Hello, hello mga boss. Maayong hapon. Maayong hapon sa tanan. Kumusta? Kumusta yung kahaponon mga boss? 977 ang result karong 2 PM draws mga boss, no? Kinsay nakadaog sa inyo mga boss sa double, nag-double man. Bantayan na gid ang eskalera mga boss ha. Eskalera na pod. Slide na to ang kuan mga boss, no, atong mga kombinasyon. Natay 971, 975. Gislayran ta. Pabol ta mga boss karon sa 5 PM, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, ha? Karong 5 PM atong pahabol. Sabay lang ninyo mga boss. Mag-eskalera ta mga boss karong 5 PM, no? Basin di ay makachamba ta karong 5 PM. Sabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay sa atong pahabol karong 5 PM. Ang eskalera mga boss ha, kini oh. Balikin ninyo atong eskalera mga boss ha. Balikin niyo lantaw ato ang upload na video ganina mga boss ha sa buntag. Ha, nata eskalera nga to mga boss na yan. 809. Og kini mga boss oh, eskalera na 8 kani 789. Respeta rin niyo mga boss. Ha? Na ako'y gihatag nga to na 786 na eskalera mga boss ganihan buntag. Lantaw ato inyo balik mga boss ha. Kini mga boss, respeta rin ninyo karong hapon ha. 5 PM. Kini eskalera ha. Kay kuya ni mag-eskalera ni karong 5 PM mga boss. Ang hot na 9 ni buto ni buhagay gid mga boss, no. Ang hot na 9. Murag gabi ako man ang gingon sa inyo gabi ang hot na 9, ang kuhat ang 9, no? Kung ako masayop ako nang explain gabi ang 9. Okay mga boss, ato pahabol sa 5 PM draw kay 968 mga boss. Ha, 968 og 976 mga boss. Respeta rin mga boss og target og rumble niya ha. 968 og 976 mga boss. Respeta rin ninyo mga boss, target og rumble ha. Karong 5 PM draw. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss sa atong pahabol ha. Sabay lang na ninyo mga boss, okay? And then ang next natin na pahabol 967 mga boss, respetarian 967. Ako naman naghatag ganina mga boss, target rumble. Ha, 967 respetari mga boss ha sa 5 PM. Gihatag na ako na ganina mga boss ha, 967. Padayon gihapon tong ato ang gihatag na 917 mga boss ha. Ipadayon gihapon na ninyo ha, 917. Ang mga boss, ako lang na ipaalala no, i-take note lang ako sa inyo ha. Sa ato ang pasakay mga boss, pag kuan mo, pag gate 3 o gate 2 mo sa atong pasakay karong 5 PM mga boss. Basin na ikuha ra sa atong pasakay karon mga 5 PM mga boss ha. Okay, pound the spot ta mga boss. Pound the spot. Pound the spot ta. Okay?
Natay pa on the spot mga boss. Karong 5 PM draw. Basin mo pattern mga boss ha. Pa on the spot ni. Sabay lang mga boss, mga ganahan mo sabay ha. Okay, atong pa on the spot karong 5 PM draws mga boss kay 761. 761 mga boss atong pa on the spot. Ang iyang shadow 2 1 6. Kaya akong utrohon be. 7 6 1 2 1 2 1 6. Yan mga boss, ito ang shadow yung mga boss ha. 216 761 mo niya itong on the spot karo ang 5 PM mga boss. Respetarin niyo mga boss. Target o rumble. Okay mga boss. Og i-appeal na lang yung mga boss ang kining 758 mga boss ha. Kaning 758. Ako man naghihatag ganina mga boss ha, 758. I-appeal lang ninyo yung 758 mga boss ha. Karong 5 PM ha. Ay mo kalimot 758. Basin mo pattern mga boss ha. 758. Ang result karon kay 977. Okay? Muna ang result karon. Okay mga boss, respetarin na ninyo atong pahabol mga boss ha, pa on the spot. 761 mga boss, 761 ha. Anyo kalimti mga boss o balik lang taw atong gi-upload na video ganina ha. Natag gi-upload na video ganina mga boss kaning buntag ha. Balikin nyo lang taw mga boss og dito sa ato ang mga pasakay boss. Pagkuha mo karon dito og pag gate 3 mo karon dito, pag gate 3 o pag gate 2. Pagkuha mo dito og gate 3 o gate 2 sa ato ang pasakay mga boss. Pagkuha mo karon 5 PM mga boss ha sa ato ang pasakay. Karong 5 PM draw, pag gate 2, gate 3 mo sa ato ang pasakay karon. Okay mga boss, before ta mag-exit mga boss, before ta mag-exit, binli ko niyo og like mga boss, og sa wala pa ka-subscribe, palihog og subscribe mga boss sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss. Okay, mura na to ang pahabol mga boss karong 5 PM sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang yung mga boss ato ang pahabol karong 5 PM. Ang 719 mga boss, balikin ninyo na ha. Ang 791 ato nang gihatag ganina mga boss ha. Eskalera mga boss, ay mo kumpiyansa ha. Naghatag og eskalera ganina buntag og na ako'y gi-explain na eskalera sa inyo karon. Respetar ito ninyo mga boss ha. Okay mga boss, ang eskalera, remind na ako ang eskalera, balikin niyo mga boss. Ang 7 mga boss, basing magbiga na po ni karon ang 7. Pagdala mo og 7 mga boss, all draws ha, 5 PM to 9 PM. Pagdala mo og 7 mga boss, basing ang 7 magbiga karong all draws ha. Basing magbiga. Ang size karon mga boss, para sa kuha hat ang size mga boss ha.
Kani ako next ko sa inyo mga boss. Ang size, kining size mga boss. Kung naamoy kuan dira mga boss, kung naamoy mga tinaguan dira na pairing ba na siya? Oh, kung naamoy pairing nga mga boss. Kining size, kanang size mga boss kana hot na sa kuang guide mga boss ang size. Basig naamoy kapamares dira sa size mga boss, parisin na ninyo. Kaya kung gikuha sa size mga boss eh kini 71. 71 ang akong gikuha sa size mga boss, gipares, ha? 71. 71 ang akong gipamares sa size. Ang size hot sa ko ang guide mga boss, basig na may pamares sa size, parisin na ninyo mga boss. Pwede mo mag-eskalera mga boss ha. Doon na eskalera gihatag ngayon ganihang buntag mga boss ha. Balik ito ninyo. Nata eskalera ito na 765 ha. May 765 tan eskalera ganina mga boss ha. 765. Okay? 765. May mga eskalera ta nagihatag dito. Og naabot tay kanang kuan mga boss. Natay lasto. Ha, atong lasto, balikan niyo mga boss. Kani 978, respetari po ninyo mga boss ang 978 na eskalera. Okay? Wala na mga boss, basta sa kuha ang guide hot ning size mga boss, all draw mo aning size mga boss ha. Kung naamoy pamares aning size, parisin na ninyo mga boss. Kaysa ko ang guide hot ang size. Ha? Ang 7 mga boss, delikado, mubalikay karong 5 PM o 9 PM mga boss, ang 7. Ha, basta naamoy mga pairing dra, parisin nyo mga boss. Okay mga boss, amo rin na to ang pahabol para sa 5 PM. Good luck. Og hope to win ta karong 5 PM. Hinaot na makasabay mo sa ato ang mga guides, no? Okay? Win or lose ta diri madama mga boss ha. Win or lose lang ta. Ha? Di ta mawa sa paglaom mga boss, makadaog ra gihapon ta. Okay mga boss, hinaot na maka timing mo, makachamba mo, makapick mo sa ato ang mga kombinasyon karong 5 PM. Okay mga boss, good luck. Ma-exit na ko og daghang salamat sa mga naglantaw og nag-like sa akong mga video og sa mga nag-subscribe. Thank you, thank you, thank you po talaga sa inyo ha, mga boss. Okay? Good luck mga boss. God bless. Ma-exit na ko. Bye-bye po. Maraming salamat ulit.